Magandang araw sa inyong lahat. Alam nyo ba kung paano nagsimula ang pagbabago ng ating bansa? Isang kwentong hindi malilimutan sa ating kasaysayan. Taong fifteen twenty-one nang may isang Portuges na manlalakbay na nagngangalang Ferdinand Magellan na noon ay naglilingkod sa hari ng Espanya. Sa kanyang paglalakbay para hanapin ang Spice Islands, hindi niya inaasahang madadaan siya sa ating magandang kapuluan. Nang makarating sila sa pulo ng Homonhon sa Samar, hindi nila inasahan ang mainit na pagtanggap ng ating mga ninuno. Mapagbigay at magiliw ang mga katutubo. Nagbigay sila ng pagkain, tubig at mga prutas. Ngunit sa likod ng mga ngiting yon ng mga Kastila, may nakatagong layunin sila. Isipin nyo, dala-dala nila ang mga bagay na noon ay bago sa mga Pilipino, mga salamin, bakal at alahas. Pero kasabay nito may malaking plano sila, ang sakupin ang ating lupain at gawin tayong mga Kristiyano. Sa Cebu, nakipagkaibigan si Magellan kay Raja Humabon. Dito nagsimula ang malaking pagbabago sa ating pananampalataya. Si Raja Humabon, kasama ang kanyang asawa at mahigit isang libong tauhan, ay nagpabinyag. Nagtayo sila ng malaking krus at ipinakita ang imahe ng Santo Niño. Pero hindi lahat ay sumang-ayon. Sa Mactan, may isang matapang na pinuno, si Lapu-Lapu. Hindi siya nagpatinag sa mga dayuhan. Noong Abril twenty-seven, fifteen twenty-one, naganap ang makasaysayang labanan sa Mactan. Naisip niyo ba kung gaano katapang ang ating mga ninuno? Gamit ang mga sibat, pana at kampilan, nilabanan nila ang mga Kastilang may barel at espada. Ang ating mga mandirigma ay mabilis at maliksi sa kanilang sariling teritoryo. Sa huli, napatay si Magellan at umurong ang kanyang mga tauhan. Pero hindi dito natapos ang kwento. Noong fifteen sixty-five, bumalik ang mga Kastila sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi. Sa Cebu, nagsimula silang magtayo ng kanilang pamayanan. Unti-unti nilang sinakop ang ating bansa gamit ang kombinasyon ng armas, relihiyon at pakikipag-alyansa sa mga datu. Mga kaibigan, ito ang simula ng pagbabago ng ating kasaysayan. Ang kwentong ito ay nagpapakita ng tapang at determinasyon ng ating mga ninuno. Hindi man natin maibalik ang nakaraan, pero matututo tayo mula dito. Salamat sa inyong pakikinig. Kung gusto nyo pang malaman ang iba pang kwento ng ating kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell. Iwan din ang inyong mga komento sa ibaba. Hanggang sa susunod na kwento.